Narito ang 18 mahahalagang health benefits ng pipino. 1. Nagbibigay ng hydration. Dahil ang pipino ay binubuo ng 75% na tubig, ito ay nakakatulong na panatilihing hydrated ang katawan at maiwasan ang dehydration. Ang hydration ay mahalaga para sa normal na pag-andar ng mga organ, tissue at cell sa katawan. Ang pag-inom ng tubig o infused water na may pipino ay makakatulong din na mapababa ang pagkauhaw at mapalakas ang immune system. 2. Nagpapabuti ng joint health. Ang pipino ay naglalaman ng silica, isang uri ng mineral na nakakatulong na palakasin ang mga connective tissue tulad ng ligaments, tendons at cartilage. Ang silica ay nakakatulong din na maiwasan ang pagkakaroon ng gout at arthritis, dalawang sakit na dulot ng mataas na uric acid sa dugo. Ang pagkain ng pipino o pag-inom ng juice nito ay makakatulong na mabawasan ang pamamaga at sakit sa mga joint. 3. Tumutulong sa weight loss at digestion. Ang pipino ay may mataas na fiber content na nakakatulong na mapanatiling regular ang bowel movement at maiwasan ang constipation. Ang fiber ay nakakatulong din na pakiramdaman ang kabusugan at mapababa ang pagkain ng sobra-sobra. Ang pipino ay may mababang calorie content, kaya ito ay isang magandang snack para sa mga gustong magpapayat o mag-maintain ng timbang. 4. Kumokontrol sa blood pressure. Ang pipino ay mayaman sa potassium, isang uri ng electrolyte na nakakatulong na balansehin ang level ng sodium sa katawan. Ang sodium ay isa sa mga sanhi ng mataas na blood pressure o hypertension, na maaaring magdulot ng stroke, heart attack o kidney failure. Ang pagkain ng pipino o pag-inom ng juice nito ay makakatulong na mapanatiling normal ang blood pressure at maprotektahan ang puso at bato. 5. Nag-aalaga sa balat. Ang pipino ay mayaman sa vitamin C, isang antioxidant na nakakatulong na labanan ang mga free radical na nagdudulot ng oxidative stress sa balat. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng premature aging, wrinkles, sagging skin o dark spots. Ang vitamin C ay nakakatulong din na gumawa ng collagen, isang protein na nagbibigay ng elasticity at firmness sa balat. Ang paglagay ng pipino slices sa mata ay makakatulong din na mabawasan ang puffiness at dark circles. 6. Nakabubuti para sa ngipin at gilagid. Ang pipino ay may phytochemicals na nakakatulong na patayin ang mga bakterya sa bibig na nagdudulot ng bad breath o halitosis. Ang pagnguya ng pipino slices ay makakatulong din na linisin ang mga teeth at gums at maiwasan ang plaque formation o tooth decay. 7. Nagpapalabas ng tubig sa katawan. Ang pipino ay may diuretic effect, ibig sabihin nito ay nakakatulong ito na palabasin ang sobrang tubig sa katawan sa pamamagitan ng ihi. Ang pagpapalabas ng tubig sa katawan ay makakatulong na mabawasan ang bloating, edema o water retention, lalo na sa mga buntis o may premenstrual syndrome (PMS). 8. Pumapawi sa bad breath. Ang pipino ay may cooling effect, kaya ito ay nakakatulong na pumawi sa bad breath o halitosis. Ang bad breath ay maaaring dulot ng dehydration, pagkain ng maanghang o mabahong pagkain, o pagkakaroon ng oral infection. Ang pag-inom ng pipino juice o pagnguya ng pipino slices ay makakatulong na mapresko ang hininga at mapabango ang bibig.
9. Nagpapabilis ng hair growth. Ang pipino ay mayaman sa silica, isang mineral na nakakatulong na gumawa ng keratin, isang protein na bumubuo sa buhok at kuko. Ang keratin ay nakakatulong na mapalakas ang hair follicles at mapabilis ang hair growth. Ang pipino ay mayaman din sa vitamin A, B, C at E, na mga bitamina na nakakatulong na mapanatiling healthy at shiny ang buhok. 10. Nakakatulong na labanan ang cancer. Ang pipino ay may mga phytochemicals na tinatawag na cucurbitacins, na sinasabing may anti-cancer properties. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang cucurbitacins ay nakakatulong na pigilan ang pagdami ng mga cancer cells at mapatay ang mga ito. Ang pipino ay mayaman din sa lignans, isang uri ng phytoestrogen na nakakatulong na bawasan ang risk ng breast, o ovarian, uterine at prostate cancer. 11. Nakakapagpalakas ng immune system. Ang pipino ay mayaman sa vitamin C, isang antioxidant na mahalaga para sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggawa ng collagen, isang protein na responsable sa pagpapanatili ng elasticity at structure ng balat, buhok at kuko. Ang pipino ay may trace amounts din ng vitamin A, B6, D at folate, na kailangan para sa immune function. 12. Nakakapagpabuti ng bone health. Ang pipino ay mayaman sa vitamin K, isang vitamin na kailangan para sa blood clotting at bone metabolism. Ang vitamin K ay nakakatulong din sa pag-absorb ng calcium, isang mineral na mahalaga para sa bone density at strength. Ang pipino ay mayaman din sa magnesium, potassium at manganese, na mga mineral na nakakapagpabuti ng bone quality at nakakapag-iwas sa osteoporosis. 13. Sumusuporta sa gut health. Ang tubig sa pipino ay natural na tumutulong sa pagtunaw. Ito ay tumutulong sa iyong katawan na masira ang pagkain at sumipsip ng mga nutrienta. Bukod dito, ang pipino ay naglalaman din ng soluble fiber na maaaring maiwasan ang pagtitibi at mapabuti ang balanse ng iyong gut microbiome. Ang soluble fiber ay nagbibigay ng pagkain para sa mga mabuting bakterya sa iyong bituka, na mahalaga para sa iyong immune system, mood, at metabolic health. 14. Binababa ang blood sugar. Ang pipino ay mababa sa calories at carbohydrates, kaya naman ito ay hindi magdudulot ng malaking pagtaas ng blood sugar kapag kinain mo ito. Sa katunayan, ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang pipino ay maaaring makatulong na babaan ang blood sugar level sa mga taong may diabetes o prediabetes. Ito ay dahil ang pipino ay naglalaman ng mga compound na tinatawag na cucurbitacins at fisetin, na may anti-inflammatory at antioxidant properties na maaaring maprotektahan ang iyong pancreas cells mula sa oxidative stress at mapabuti ang insulin sensitivity. 15. Nagbibigay ng antioxidants. Ang antioxidants ay mga molekula na pumipigil sa oxidation, isang kemikal na reaksyon na bumubuo ng mga napakareaktibong atom na may hindi magkapares na mga elektron na tinatawag na free radicals.
Ang pag-ipon ng mga nakakasamang free radicals ay maaaring magdulot ng ilang mga uri ng chronic illness. Ang pipino ay mayaman sa mga antioxidants na maaaring maprotektahan ang iyong mga cells at bawasan ang panganib ng cancer, heart disease, lung disease, at autoimmune disease. Ang ilang mga antioxidants na matatagpuan sa pipino ay ang mga flavonoids at tannins, na dalawang grupo ng mga compound na lubhang epektibo sa pagharang sa mga nakakasamang free radicals. 16. Nagpapaluwag ng stress. Ang pipino ay naglalaman din ng magnesium, potassium, at vitamin B, na lahat ay mahalaga para sa iyong nervous system at mental health. Ang magnesium ay tumutulong sa pagpapalakas ng iyong mood at pagpapababa ng iyong stress levels. Ang potassium ay tumutulong sa pagpapanatili ng normal na blood pressure at puso rate. Ang vitamin B ay tumutulong sa paggawa ng neurotransmitters tulad ng serotonin at dopamine, na responsable para sa iyong happiness at motivation. 17. Pinoprotektahan ang mata. Ang pipino ay mayaman din sa vitamin A, na isang mahalagang nutriente para sa iyong vision at eye health. Ang vitamin A ay tumutulong sa pagprotekta ng iyong cornea mula sa mga pinsala at impeksyon, at nagpapanatili ng sapat na luha production para sa iyong eye lubrication. Bukod dito, ang pipino ay naglalaman din ng lutein at zeaxanthin, na dalawang uri ng carotenoids na nakakatulong sa pag-iwas sa macular degeneration at cataracts, dalawang pangkaraniwang kondisyon na nauugnay sa pagtanda. 18. Nagpapabuti ng oral health. Ang pipino ay hindi lamang nakakapresko ng hininga, kundi nakakatulong din sa paglinis ng iyong bibig at pag-iwas sa mga dental problems. Ang pipino ay naglalaman ng phytochemicals na tinatawag na cucurbitacins, na may antibacterial at antifungal properties na maaaring pumatay sa mga mikrobyo na nagiging sanhi ng cavities, gum disease, at bad breath. Ang pagkain ng pipino ay maaaring makatulong din na alisin ang mga food particles at plaque mula sa iyong mga ngipin at gums.